Ay, bawal po yan, sir.
Ay?
Bawal po.
Yung bayad po.
Oo, bawal.
Paano ba?
Kasi, free ride ako pag first book. <laughs>
So, walang payment to, kuya?
So, yung kapalit lang, uh, mag-subscribe lang po kayo sa YouTube channel ko, sir.
Ah, na-prank ako ni sir.
Oh, okay lang ba isama kita sa content ko na libreng sakay?
Go lang po. Ayan, so i-follow nyo na si kuya sa kanyang YouTube account.
<laughs>
Ang bait ni kuya. <laughs> Nakalibre pa ako. Sige.
Naka-vlog ka ngayon, sir.
Naka-
So yun, may pumasok mga kamilrak, no? Si Mister Chan Bulak. Oh, pick upin na natin to. Ang swerte naman ni Sir Chan Bulak. At siya ang ating uh, lilibreng sakay natin ngayon, no, mga kamilrak. Alright, let's go. So yun mga kamilrak, uh, parating na tayo dito sa pick up location. Uh, alright, uh, tingnan muna natin kung nasaan si sir. So lalaki ito, yung ating uh, pasahero ngayon na pipick up, pipick upin. Alright. So yun, walang kalam-alam si Sir Chan na lilibre natin siya kasi siya ang ating uh, first book. Ang ating uh, content ay libreng sakay sa unang uh, or buena ng pasahero. So yun, nandito pala si Sir Sir Chan. Alright. Ayan, shower cap. Ayan, helmet. Sige sir, dito po.
Ito, radyo.
Oh, pasayo. Nasa harapan na lang po yan, sir. Ayan. Okay na po, sir. Okay. Alright. Ayan, ihatid na natin si Sir uh, Chan Bola. Estudyante pa kayo, sir?
Po?
Estudyante pa po? O, nagtrabaho na?
Ano po, estudyante?
Ah, estudyante pa. Ah. Buti malapit lang, ano?
Taga-Caloocan pa ako po.
Ah, nagkakaulukan ba? Ah, okay. Tropya. Ah. Ayan, hatid na natin si Sir uh, Chan Bolak ng uh, anong school to, sir? Metro ah, M M C.
M M C po, Metro Manila College.
Metro College Novaliches.
Ay,
Ayun.
thank you po.
Anong course niyo, sir?
Ano po, business ad.
Ah, business ad. Ah, maraming trabaho yan pagkatapos.
Ay, bawal po yan, sir.
Ay!
Bawal po.
Yung bayad po.
Oo, bawal.
Paano bawal po?
Oo, hindi yan tinatanggap eh. Kasi, free ride ako pag first book. <laughs>
So, walang payment to, kuya?
So, yung kapalit lang, uh, mag-subscribe lang po kayo sa YouTube channel ko, sir.
Ah, sige.
Naka-vlog ka ngayon, sir.
Naka-vlog pala ako.
<laughs> Panoorin mo na lang mamaya, sir. Ayan, ang YouTube channel ko, picturean mo na lang.
Picturean natin.
Ayan, na-prank ngayon si Sir Chan Bolaka.
Na-prank ako. Na-prank ako ni sir.
Oh, okay lang ba isama kita sa content ko na libreng sakay?
Go lang po.
Sa Facebook page, sir, ganun din.
Ah, sige po.
Ah, uh, so ano masasabi mo ngayon sa mga subscriber ko?
Salamat, kuya. Ayan, so i-follow nyo na si kuya sa kanyang YouTube account. Ang bait ni kuya.
<laughs>
<laughs> Nakalibre pa ako.
Pati Facebook page, sir, ah.
Yes, pati Facebook page, follow nyo na si kuya.
<laughs> Uh, parehas lang ang pangalan. So yun, nalabas na tayo dito sa school ng uh, ating pasahero na si Sir Chan Bulak na na-prank natin siya eh, no? Kala niya kung ano na eh. Hindi niya alam na libre na pala siya. So let's go!